Pag-usapan po natin, mga bossing, ang kakatapos na salpukang UFC na ginanap sa Etihad Arena Dubai kung saan may isang fighter na nagtamo ng matinding pinsala sa mata. Makikita po natin dyan na talagang pumutok ang isang mata at hindi na makakakita. Malamang maooperahan ang UFC fighter na ito. So hindi na po natin nakuha ang kanyang pangalan, mga bossing. Yan ang mahirap kung sa boxing may suot na gloves, marami ang napipinsala, mas lalo na dito sa halos wala ng gloves. Pero ganun po talaga, mga bossing, ika nga bahagi po yan sa sports na kanilang pinili. Samantala, main event naman sa salpukan na yan, ang former One Championship World Champion na si Reinier de Ridder, tinalo dyan ni Ridder si Robert Whittaker via split decision. Sa ibang balita naman, mga bossing, bagamat natalo nga po via round 9 knockout ang ating pambato na si Michael Dasmariñas kontra sa Amerikano na si Elijah Pierce kahapon sa Atlanta, US, ay buo naman ang paniniwala ng mga fans ni former 3-Division World Champion John Riel Casimero na ayon nga po sa kanila, kung nagkataon daw na si Casimero ang nakalaban nitong si Pierce ay hindi umano ito tatagal ng 4 rounds kay Casimero. Matatandaan, mga bossing, may 3 taon na ang nakalipas kung saan panay ang hamon ni Elijah Pierce kay Casimero pero hindi nga po ito pinapansin ni Quadro Alas dahil alam naman po ng karamihan na hawak itong si Pierce ni Gibbons, kaya malabong ipapalaban nila yan kay Casimero. Kung matatandaan ang huling nakalaban ni Casimero na si Saul Sanchez, marami rin ang mga nagsasabing bata daw ito ni Gibbons, pero ang nangyari, tinapos lang ni Casimero si Sanchez sa loob ng round 1. Samantala, may matinding banat naman si Casimero kay Elijah Pierce. Ang sabi niya, "Kung ako makakalaban mo, iiyak ka sa harapan ko." So iiyak lang daw itong si Elijah sa harapan ni John Riel Casimero. Anong masasabi ninyo dyan, mga boss?
ロのコンディションも心配されるんですけれども。おお、いきなりいった、クロスいた。あっと、しかし右を入れた。あ、手をついたか、手をついたか、どうだ。